Guys, magsaing tayo. Tanghali na. Saing na naman tayo ng pagkain, ng tanghalian. Yan siya. Mga anong oras na? Ah, tanghali na. Ah, ten plus, ten plus na guys. Saing tayo. Yan, dami pang kanin. Kami-kami lang dito. Yung isa kong anak nasa ano, naligo. Naligo sa dagat. Kasama yung ano niya, tito niya. Ayan, mag, ano muna tayo, magsaing muna tayo, no? Saing, saing, saing time. Ayan, madilim po siya. Madilim ang aking camera. Ayan po, masyadong ano, maliwanag naman. Saing na naman tayo. Oras na naman ng ano, tanghalian, ng saingan, ng paghanda ng pagkain ng mga anak natin. Ayan. Saing, magluto ng ulam. Ano naman kayang ulam namin? Hindi pa alam kung anong ulam namin. Diba? Ayan. <clears throat> Wala tayong mai-content, kaya mag-video na lang tayo habang nagsasaing. Mm, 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 mm. Habang nagsasaing, sayaw-sayawan natin guys. Diba? Ayan. Hugasan natin. Maliwanag masyado sa ano, sa labas, sa bintana. Diba? Kunti lang yung saingin kasi ano, iilan lang kami, kunti lang kami. Yung anak kong lalaki, wala naman. Nagdumiskarte na naman siya para may ano siya, may kita na naman siya. Sabi niya, pambili daw niya ng tubig. Oh, galing talaga ng anak ko.
Ano pa lang po yun? Uh, grade five. Grade five pa lang po yun siya. Nandun na naman siya sa tita niya. Kasi pinapapunta siya ng tita niya kasi naglalaba. Sabi, nag-P M na papuntahin ko daw yung anak ko doon para may taga bomba. Taga-igib daw ng tubig habang naglalaba yung tita niya. Tinanong ko muna siya kung gusto niya. Eh, sabi niya gusto daw niya kasi pambili daw ng tubig. Kasi wala na kaming tubig guys. So, ayan. Wala na kaming tubig. Ayan siya. Oh, walang tubig. Uh, pambili daw niya ng tubig pag uwi niya mamaya. Mamaya nandito na yun. Ayan. Madiskarteng bata. Marunong sa buhay. Tapos yung tira, kung magkano yung tira sa kanya, yun yung pagkain niya. Kaya pag may pera siya, hindi ko na nang pinakikialaman, hindi ko na kinukuha kasi bumibili naman siya ng ano, bumibili siya ng pagkain naman dito sa mga kapatid niya. Bilib ako doon sa bata na yun. Ang sipag, ang bait. Hindi madamot. Kung anong meron siya, yan, binibigyan niya yung mga kapatid niya. Nagsaing na naman. Ano na, alas diyes na po. Late na naman kami niyan mag-ano, kakain. Busy ako sa ano, pag-i-edit ng video. Hindi ako marunong mag-edit po eh. Kaya, kailangan pagbutihan. Ayan siya guys. Ayan, nakasaing na po ako. Ayan yung kanin naming tira oh. Ayan, isasangag ko yan mamaya. Kasi mahilig sila sa sinangag. Mahilig sila sa sinangag. Habang nagsasaing, linis-linis ng lababo. Ayan. Ito tayo. Kalat. Ang kalat ng mga anak ko. Wala pa yung anak kong lalaki. Nagbubumba yun dun. Mano-mano bomba. Diba guys? Maraming salamat sa panonood na sa aking mga reels, sa aking mga video guys. Thank you. Thank you, thank you. God bless po. Bye-bye. Bye-bye po.